Ang costume kasi ni Tatay Car Cardo para sa kasi Panday. So. Hello, ingat kayo ha. Pasensya na. Ano po? Ang Cardo! Oh, pasok, diba? Yeah, pasok po. Pero walang picture. Pero let's is a sir. Thank you po. Thank you po. Next is po sir. Sir. Bye-bye. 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 bye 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 kita.